Para sa malusog na baga, mahalaga na piliin natin ang mga pagkain na may mayaman sa nutrients na kailangan ng ating baga. Narito ang ilang tips. Kumain ng maraming prutas at gulay. Ang mga ito ay mayaman sa antioxidant na maaaring makatulong na protektahan ang baga laban sa mga pinsala. Ilan sa mga prutas at gulay na maganda para sa baga ay ang mga berries, mansanas, saging, kamatis, kalabasa, at mga dahon-dahong gulay. Pangalawa, isama ang mga pagkain na mayaman sa omega three fatty acid sa iyong dieta. Ang mga ito ay makakatulong na mapabuti ang kalusugan ng iyong baga. Ang mga pagkain ito ay kasama ang isda tulad ng salmon, sardinas, at tuna. Mga buto tulad ng flaxseed at chia seed at mani. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa vitamin C at E. Ang mga ito ay may antioxidant properties na makakatulong na protektahan ang iyong baga mula sa mga free, free radicals. Number four, iwasan ang mga processed foods. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng inflammation na maaaring makaapekto sa kalusugan ng iyong baga. Number five, manatiling hydrated. Ang tubig ay makakatulong na panatilihin ang iyong baga na hydrated at malinis. Number six, kumain ng lean protein tulad ng manok, isda, at tofu. Ang mga ito ay makakatulong sa pagpapalakas ng immune system mo. Tanong, ano ang mga paborito mong pagkain na alam mong nakakatulong sa kalusugan ng iyong baga? I-comment mo na lang.